So karon, mga idol, naa lang ko'y ipakita. Kay ako ni siyang gi-magic magic. Share na ko ni sa mga halimbawa dili ka sulod ang scanner dire sa OBD port sa 4HL1. 4HL1 ni siya nga unit ano. Ay, suso na siya. Suso na. Nan. Pakita sa nato gamay ang engine. Gamay lang para lang makuha na to gyud ba. Mao ni iyang unit. Yan, mo ni iyang computer box. Nanay ko'y bultay oh. Karon diri ta sa OBD port kay mo ni ito ang toyo. So dili ta maka-scan sa original niya, so gamit ko og adapter OBD port yapon. Yan. So dara na. Ato ning i-color code kining pula. So makita nato di sa ilalom, gibutangan ako ning supply. Kini supply man eh. So 24 volts. Kining itom, diri ta sa itom sugod. Kay nagtapok man ni sila. Itom sa pin 4, kining blue na sa pin 6, ang blue naa sa pin 7, ang yellow naa sa pin 14. Yan. Mao na siya para makasulod ta sa 4HL1. Kung makasulod, kay kini ngayon ni talagsaon ra kung makasulod ta. Kung makasulod man gani, swerte. Kung dili makasulod ang scanner, grabe kahasol, sakit sa ulo ang 4HL1. Ako rin ning gi-share kay naa mo time nga makasulod ta, so swertihan, pero pag dili, basic troubleshooting jud ang mahitabo nato. So ngani gyapon ako ang gihimo, sakit sa ulo. Grabe. Ako ra ning gi-share nga OBD port ang ako ang gi hatag karon nga sharing kay mao may ako ang nakuanan nahibaw-an, so ato ning i-share, sayang man god ato ra ning ugumon, ato ning i-share ni ato ang kuan sa mga wala pa nakaibalo. Sa nakaibalo na or mga veterano na ani, so pwede skip na lang mo ani nga video. Ako sang giibot ang OBD port, mga idol, nga adapter. Mao man ni iyahang OBD port original sa 4HL1. Akong giibot yan kay basig magpilit diha kining ato ang mga wire, so delikadong computer box mo ginay always ginato na i-prevent or i-aware na to nga dili ta makasala. So akong giibot kay magdimos ako gamay kay para ni sa mga baguhan. Basig ni mangutana, unsa ni si pin 1, pin 8, pin 9, pin hantod sa pin 16. Kini sa may ibabaw ana siya or naiuban ana nakaplastar ang kwintada ana sa pag pin out ana na siya oh. Pin 1 ni siya, kini pin 1 ni. Kini sa may hang tumoy mo ni siya pin 8. Kini sa may ubos mo ning pin 9, kini siya sa katapusan dire mo ning pin 16. Nan. Inong ani magkwintada sa OBD port para plastar gid siya. Iyo no.